Yun mga kabel. Good afternoon, good afternoon. Anong oras na ba? Ayan, no. Mag-ano na. Mag-aalauna na yan mga kabel, oh. Ayan, oh. 12:40 na. Ayan, 12:41. So, ayan mga kabel. Oh, itong ibon na to, yan si Pandora at saka si Jansen President. So, ito papakita ko nga sa inyo yung mga young bird natin ni Pandora. Ayan. Yan sinasabi ko sa inyong netoy. Ayan, oh, bansot. So, ayan. So, kung napapansin ninyo, napakaliliit ng mga young bird natin. Itong isa, young bird ng BBC ng summer, itong yellow. Yung isa naman na white flight is pang BBC naman niya ng South. Yan. Yan yung kamukha ni ano, ni Miss DQ kasi ang tatay ni Miss DQ is ito, si Jansen President. Ayan. So, yun, lugon niya si Pandora. So, yan mga abel, talagang maliliit yung mga young bird natin. Nagtataka nga ako, pero tingnan nyo yung mga bagwis niya, ang lalapad, oh. Malalapad yung bagwis ng dalawang yan, mga abel, kita nyo. Ang lalapad, oh. Pansinin nyo. Ayan, ito hanggang, ewan ko lang, hanggang Tacloban lang ata itong BBC na to eh. Kasi meron silang MacArthur, kaso hindi tayo nakakuha. Hindi tayo nakaabot ng MacArthur na singsing. Kaya hanggang Tacloban lang tayo. Hindi naman tayo nagmamadali mga abel. Kaya kumbaga sa ano, kinakabisado pa natin yung mga new bloodline natin dito mga abel. Diba sinabi ko nga sa inyo, ang pinaka old lines ko lang dito is ayan, si Jansen President, tsaka ito si Peter B. Ayan. Tsaka, asan pa ba yung isa? Ayan, yung mga Peter ko, yan pala, yung Peter ko. Ito, Peter. Tsaka ito, itong Peter na yan. Yan yung mga old lines ko. Tsaka yung Merwe na yun, yung Merwe ito. Ayan, yung Merwe natin na yan. So, yun nga yung mga old lines natin na talagang subok na subok na natin. Pero, syempre, sa crossing nila ngayon, like dito, si Pandora, bago. Diba? Like neto, si Arden. Ayan, oh. Ayan, si Arden. Diba, bago din natin bloodline yan. Tapos ito yung anak nila, naka-BBC Summer. Ayan. Kasi, yung ano natin, sabagay, yung Arden naman nating isa na si Killing, at saka yung stockbird natin, ililipad natin para malaman natin kung ano yung kapasidad ng bloodline ni Arden at saka ni Peter. Asa ba si Peter? Hindi, alam ko ang pares nito is eto, to. Ayan, yan, si ano, si Litar. O, yan, oh. Lugon pa, hindi pa natin pwedeng gamitin. So, yan. So, ang mga gagamitin natin kak is Apat lang mga kabel. Apat lang yung gagamitin nating breeding or breeder sa darating na pairing natin ng next winter. Ito. Nangunguna na si Litar. Ayan, yung Litar na yan. Yan yung nauna nating gagamitin. Contender yung anak niyan. Contender anak niyan sa pare mga kabel. Then ito, yan si Litar. Gagamitin din natin yan. Yan at saka yan, interrelated yan. Then, ang plano ko mga kabel, etong si Pandora, after ng young bird nila, o nga pala mga kabel, balik tayo kay Pandora. Si Pandora pala is meron pang pangalawang egg. Ayan. Ito yung pangalawang egg ni Pandora. Hindi pa natin nakikita pero alam ko dalawa na egg nito eh. Teka, teka. Kunin natin. Ay! Parang ang liit ng isa. Ano ba yan? Ouch! Ba't ang liit? Ayan mga kabel. Ang liit ng isang egg. Aray ko. Teka lang. Ayusin ko lang yung camera natin. Ayan mga kabel. Ang liit ng egg ni Pandora. Dito tayo. Ayan. Ito yung egg ni Pandora. Aray ko. Yung isa. Itlog ano ata ito eh. Mas malaki pa yung itlog ng pugo eh, mga kabel eh. <laughs> Mas malaki pa yung itlog ng pugo. Ayan oh. So ito nga lang sigurado. Sa alamang sa alamang. Ito ang buhay. Ito wala. Malinaw pa sa malinaw. Ayan oh. Kitang-kita nyo. Malinaw na malinaw. Ayan oh. Malinaw na malinaw pa. Ayan. So ayan. Ba't ang liit ng itlog ni Pandorang isa? Aray ko. <laughs> So yun. Yan yung huling breed natin. Kasi kumuha pa ako ng isang singsing ng KFC mga kabel. Aray ko, teka lang, teka lang. Baka mabasag eh. Aray, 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 aray. Ayan. So yun. Sisingsingan natin yan ng alam ko sisingsing ko dito kung hindi ako nagkakamali. Ano eh, summer. Summer ng ano, summer ng TGRC KFC. Yung anak niyan. Yung isa, yung isang egg na yan. Yung isa kasi sigurado hindi mapipisa eh. Isang summer uli yan. Then dito naman, sa napisa natin dito, ayan, dalawa, ayan. Isang summer ng, isang ano, isang BBC na South, tsaka isang summer ng BBC. Yan. Dalawa yan, no? Alright. Then, ito kasi, nasingsingan na natin, mga kabel. Di ba, nakwento ko nga sa inyo, itong sisiw na yan is anak ni Litar. Yan. Anak ni Litar yan. Itong Litar na to, ah, mga kabel, oh. Yan, yan, yan. Litar na yan. Anak niya yan. To.
Tapos ang nanay, ayun, yung blue bar na yun, yung litar na yun, ayun, ayun. Yung blue bar na yan, yan yung nanay. So, pinapisa nga natin. Ano ba nilagay ko dito yung singsing? Check natin mga Abel kung anong singsing na nilagay ko dito. Hindi ko matandaan. Aray, aray ko, ang tapang naman nito. Ay, blue, south, south. Yan. South ang siningsing natin dyan. Then, meron pa tayong isang gagamiting barako mga Abel. Ito. Yan. Yan yung bago natin barako. Yan. Ito yung tinatawag nating kapos na ibon. Ayan. Yan yung line natin ng kapos. Dalawa yan. Dalawang ibon yan. Yan si kapos at ito pa yung isa. Ito natin gagamitin to. Ito. Yan. Ito, itong isang to. Ayan yung line natin ng kapos. Ayan mga Abel. Oh. Alright. Dalawa yung bloodline natin ng kapos na na-acquire natin sa tropa. Ayan. Yan yung bloodline natin ng kapos. Ayan. Kaya tinawag natin na ano, nakapos kasi yung mga anak niya minsan hindi <laughs> ano, kinakapos sa dulo. Kaya tawag diyan kapos. Pero ngayon, yung mga sumunod na kasi nasubukan ng tropa natin, dalawang salang, yun nga, kinakapos sila sa dulo. Kaya ang tawag niya sa dalawang ibon na yan is kapos. So ngayon, yun nga, sabi ko, sige, kapos na lang. Pero papasukan natin ng ibang bloodline yan, mga Abel. Yun nga mga gagamitin natin ng mga ibon natin dito. Then, ang mga gagamitin nating hen is yan. Ito, to. Si litar na yan. Aba, si BLBL, si Lady Victoria. Yan, ang gagamitin natin. Lady Victoria. Yan yung pangkokross natin sa ibang ibon natin dito. Tapos itong si Peter C, titingnan natin kung magagamit din natin. So, apat na barako, apat na hen lang ang gagamitin natin sa paparating na breeding ng winter or north race ng pare at saka ng PUF. Bale, ang mangyayari niyan mga Abel, ang paliwanag ko sa inyo, apat na pairing, bale walo yun. 2, 4, 6, 8, 8. Then, sa susunod na clutch, tigigisa na lang yung papipisa ko kasi kukuha tayo ng or lima. Based to sa apat na papipisa natin, baka pipili lang ako na pwede kong papisain ng dalawa. Then yung tatlo, baka ikal natin na ano, hindi natin papisa yung tatlong itlog para hindi masyado pagod yung mga breeder natin sa pagsusubo mga Abel. Kaya kailangan din natin ingatan ng mga breeder kasi yan yung mga kayamanan natin, sila yung nagpo-produce ng mga ibon natin ng mga panlaban. Kaya hindi natin kailangan sila pagurin na pagurin sa breeding. So kung kinakailangan, isa lang napapisa natin, mas mainam. Kung meron kayong sitter, pasitter nyo para hindi masyado pagod yung mga breeder natin mga Abel, di ba? So ganoon talaga. Ako kasi mas iniingatan ko yung mga breeder ko.
Kasi yan yung mga nagpo-produce sa atin. Then ito na ang anak ni Johnson President at saka ni ano. Ayan. Yan yung anak ni Johnson President at saka Inbred Vandenbroek. Ayan. Ayun, yung kapares niya, Tensil. Ayan. Yan yung Tensil natin, no? Ang gandang ibon. Apakaganda, apakaangas. So, pareha silang bata. So, ngayon, ang unang egg niyan, kung mangingitlog na yan, tatapon lang muna natin. Yung susunod na egg, susubukan natin. Pero ang ilalagay lang natin is all bird. Siyempre, subukan muna natin kung magki-click yung ano nila. Hindi tayo pwede mag subok ng ibon kung hindi natin nasusubukan pa yung liparan. Kasi siyempre, kung maglalagay tayo ng young bird, tapos hindi pa natin masusubok, tapos training pa lang, nganga na, mas mainam, subukan muna natin bago natin lagyan ng young bird, mga abel. Di ba? Kanya-kanya lang diskarte, mga abel, pero ito napakagandang ibon.